Okay mga boss, so gagawa tayo ng video na experiment or anong tawag dito? Ah, tama, experiment siguro tawag dito. Yung may nag-order kasi sa akin ng may set ng microphone kanina. Tapos ang nangyari, ang kinabit ko na voice coil, yung pinaka in demand o yung kadalasan ginagamit ko sa mga nag-order ng mic. So ang kinabit natin, wala nga lang akong sample dito. Ah, ito, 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 andito pa yung kaha. So ang kinabit ko, yung Loda X five series. Kaya lang pagdating doon sa bahay ni customer, ang problema niya ay ano, ah, ma-feedback daw. At nag-send naman talaga sa akin ng video, totoo naman talagang ma-feedback. Napaisip ako kasi usually ngayon lang din ako nakatanggap ng ano, ng complaint na ma-feedback yung ano. Pero tinisting naman daw niya yung wire sa mga luma niyang microphone, okay naman. So ganito yung wire na uh, inassemble natin kasi naka ano siya eh, naka quantum set. So Neutrik ang ginamit natin na ano. Sinubok naman daw niya yung wire sa mga luma niyang microphone na medyo may tama na sabi niya. Wala naman daw feedback. Ibig sabihin, yung Loda X five series na kinabit natin ma-feedback. Hindi ko lang alam kasi yung mga nakaraang nag-order naman sa akin wala namang complaint. At ako mismo naka-experience naman ito ng ano, ng X five series. Personal na ginamit ko sa probinsya sa video okay namin, wala naman. Pero ibig sabihin mga boss, uh, hindi talaga nag ano, hindi nagmatch itong voice coil doon sa ano, sa sa ano niya, kasi Sony yun eh, Sony na parang tower speaker o Bluetooth. Eh, hindi ko lang alam, Sony speaker yun. Pag ano, tanungin ko lang kasi ang mangyayari nito mga boss, kahit ganun pa man nangyari, sabi ko kay kuya, kung sakaling hindi talaga umubra, pwede naman niyang isauli na lang yung microphone kung ano, kasi hindi naman niya mapapakinabangan, ma-feedback nga eh. Si, sino ba naman ang gagamit ng microphone na ma-feedback, hindi mo makakantan. Sabi ko sa kanya, pwede niyang isauli na lang yung microphone tapos i-refund namin. I-refund ko na lang. Pero yung wire naman, kahit hindi niya na isauli kasi okay naman ang wire. Di napagkasunduan namin na mag-meet up na lang sa Raon, tapos palitan ko ng ibang ano, ng ibang microphone. Yun na lang. Sana gumana. So ang plano ko, hindi ko pa to nasabi sa kanya, ang plano ko mga boss, papalitan natin ng Oris. Papalitan natin ng Oris yung ano, kasi yun ang naikwento ko sa kanya, Oris. So instead na Loda yung ano, papalitan natin ng Oris yung Microphone. Pero balak ko sana ipadala pa sa kanya ng ano, tatlong set na microphone ang ipapadala ko. Kumbaga sugal na to, kumbaga magtitiwala na ako kay kuya. So kung papayag siya ng ganon, kung papayag siya sa setup na ganon, tapos kung alin yung magustuhan niya, pwede naman niya ipalalamove na lang yung ano, tapos kahit ako na magbayad sa shipping. Para malaman lang natin kung alin yung babagay, para may option siya. So ang napag-usapan lang namin ay Oris. Magpapadala ko sa kanya ng microphone na bali tatlo lahat. Tatlo lahat ang ipapadala ko. Isang, isang microphone na ganito na Valentine's na hindi nagalaw, yung voice coil. Tapos magpapadala pa tayo ng microphone na dalawa na Oris yung ano. Papasubukan natin kung alin ang ano, alin yung, alin yung maganda. Alin yung maganda kung ano, kung alin yung uubra talaga. Yan, papasubukan natin kung pasok na pasok sa ano, sa tawag dito doon sa ano, sa microphone niya. Ganun ang gagawin. So try ko magdala ng ano, ng tatlong microphone. Tapos kung ano, ipapadala ko sa kanya. Kung alin yun yung bumagay, di mas maganda para ano, para na din to sa ano, sa magiging future na pagbibinta natin. Para kung sakali may ganong ano, may recommenda natin kung may ganong microphone na ma-feedback o ma-feedback sa kanilang ano unit. Kasi sa mga integrated amplifier, hindi naman siya ma-feedback yung ano, yung mga ganitong Loda X five series na ginagamit natin. Yung sa kanya kasi speaker, yung parang magkasama na yung mga uso ngayon, mga party speaker, karaoke speaker. So yun ang gagawin natin mga boss. Teka lang, i-prepare ko lang. Din ititesting ko din. So ito na, uh, Oris, Loda, tsaka yung ano, Valentine's talaga na hindi pa nagagalaw. Ngayon, papasubukan ko to sa kanya. Sana naman sa tatlong to may suma-, may sumakto na. Pag wala talaga, di wala tayong magagawa. Ay ayawan na. <laughs> Ayawan na talaga kung sakali. Papasubukan ko to sa kanyang tatlong microphone. Sana may gumana dyan mga boss. Sana ano, ah, walang mag-feedback. At kailangan din natin to para sa susunod may may recommend tayo sa mga o-order. So malaking bagay din to para sa sa ano, kumbaga sa welfare ng ano, ng pagtitinda ko ng microphone, para makapag-suggest ako ng ano, ng ano, kasi naka-encounter nga tayo na yung X five pala sa some certain na pinagsasaksakan ay nagpi-feedback. So malaking development to para yung mga mag-order sa atin na malayo, may may isasuggest tayo kung alin dyan yung magaganda, kung alin dyan yung bagay, kung ano yung kailangan nila para hindi tayo mapahiya sa mga customer natin at hindi naman sila magsisi kung sakaling mag-order. So ako ngayon ko lang din nalaman na yung Loda X five series, uh, may feedback pala sa ano, pero isolated lang naman yun. Ibig sabihin, depende sa pinagkakabitan. Pero mas maganda magpasubok pa rin tayo para maano natin kung alin yung bagay sa mga ma-feedback na unit. Ayan mga boss. So bukas magmi-meet up kami ng ano ng customer. Tapos ibabalik niya sa akin yung X five na ano na Valentine's na X five ang nakalagay din. Papasubukan ko to. Dapat isa lang yung isuswap ko pero papasubukan ko pa tong dalawa. So anong nangyari mga boss kahapon, nag-meet up kami nung kausap ko doon sa ano. So ang una kong ano kasi uh, nag-order siya ng mic, ang kinabit ko ay Loda X five kasi ito yung pinakamaraming uh, order sa akin na brand. So ito yung nirecommend ko. Yun na nga nangyari mga boss. Uh, sabi niya ma-feedback daw to, hindi talaga makontrol kahit anong gawin niya, hindi niya talaga maano kasi uh, ma-feedback daw. Then sabi ko pwede mong ibalik na lang, i-refund na lang kita, or kung ano, magdala pa ako ng ibang microphone. Teka lang mga boss.
Kaya meron kang parts ng electric fan dyan?
Anong parts?
Yung ganito.
Ano yan? Camel?
Parang Mikata, Camel ata.
Camel o Mikata?
Mikata ata tayo kaya?
Kung Mikata, wala ako. Pang camel lang yung meron ako dyan, kuya eh.
Kahit parehas, hindi pwede.
Parang hindi ata eh. Magkakulay lang eh.
L E C, meron ka?
L C meron.
Ha?
Meron.
Yung ganito?
Banana blade.
Ha?
Banana blade.
Yung ganito?
Ah, wala. Sa Lamuan, kuya, baka meron. Okay mga boss, tuloy tayo. May nagtanong kasi. So, anong nangyari nga, kasi ngayon lang din ako naka-encounter nito na ma-feedback. So, sana tayo na tuloy. <laughs> Pasensya na mga boss, may mga customer kasi nagtatanong. Nag, ano, nag-offer ako sa kanya, sabi ko, try mo kayang Oris kasi may mga viewers naman ako na nagre-recommend na try ang Oris kasi sa kanila daw, maganda daw ang performance ng Oris at saka hindi ma-feedback. At ito naman talaga ginagamit ko dati pa bago nagloda. At meron din akong video okay dati sa probinsya, ganito din ang gamit namin, okay naman, walang feedback. So imbis na isa lang, yun nga ang ginawa natin. Imbis na isang microphone lang yung pinasubukan ko, uh, ipapalit ko dito sa X five. Gumawa ko ng tatlo, isang Oris, at saka yung ordinary, hindi natin pinalitan ng coil, ito yung stock ng Valentine's.
Tapos yung X seven. So wala dito yung X seven. Anong nangyari mga <laughs> boss? Sa kasamaang palad, walang ano, walang bumagay doon sa sounds niya. Puro daw ma-feed, uh, ma-feedback, sabi niya. Ilagay lang natin yung message dyan. Mas ma-feedback din daw tong Oris at saka yung ano, mas malala daw ang feedback nitong dalawa kaysa doon sa Loda. Yung Loda daw na X seven, same lang din naman ang ano, ang nangyari. So sabi ko, kuya, yan lang ang meron akong microphone. Sabi ko kung talagang ano, uh, ma-feedback, sab-, sabi ko pwede naman lagyan ng one oh four yan, yung karamihan ginagawa. Kaya lang sabi ko baka papangit yung tunog kasi alam nyo pag nilalagyan kasi ng one oh four na susuppress yung high frequency. So uh, bababa yung boses niya. So may binabagayan po yung one oh four na ano, may binabagayan yan. Hindi yan basta-basta na ano. So at hindi rin ako makapunta sa kanila kasi Pasay sila at ang dami kong dahilan, no. Masamang masama ang pakiramdam ko kasi inaatake ako ng acid ko sa nung mga nakaraang araw pa. Actually nung Biyernes, uh, habang binablog natin to ngayon ay linggo na. Nung Biyernes kakagaling ko lang talaga, nagpa-check up ako sa ano, nagpa-check up ako sa center namin. Nabigyan ako ng ano, nabigyan ako ng gamot. So dahil nga nakompromiso tayo dun sa ano, ayoko namang ano, ayoko namang masira sa customer na baka mabrand tayo na porkit nakabenta na wala nang pakialam o ano. So kinausap ko at mabait naman yung customer. Actually, uh, nag-order siya sa akin ng isa pang six meters na wire. Kaya shoutout kay kuya. Uh, nakalimutan ko lang din ano, nahiya lang din ako magpa-picture. <laughs> Magpa-picture na nag-meet up kami doon sa baba ng L R T Carriedo sa may McDo banda sa harapan. So doon na kami nag-usap at umalis na din agad kasi kailangan ko nang umuwi at makapagpahinga kasi masama nga talaga ang pakiramdam ko ng oras na yon. At nataon na dumaan ako ng isang tindahan, ah, nakilala, <laughs> nakilala ako ni Boss Solid G. Solid G T V, yung nagbablog din dito sa YouTube. E puro pikas pa nga yung mukha ko, ilalagay natin dyan yung picture. So yun na nga, hindi naging successful mga boss yung ano. Ah, sabi ko kay kuya, ginawan ko din to ng ano para sa awareness ng mga bibili. Ah, bandang ano. At saka sa mga naka-order din, kung sakaling nanood kayo, kung may mga feedback man kayo, sabihan niyo ako para alam ko din. Kasi ngayon lang din talaga ako nag-experience ng ang binibenta kong microphone ay ma-feedback. Sabi ko, doon sa mga amplifier naman kasi, mga boss ah, baka hindi, ano, hindi ko na, singit ko lang. Yung ginagamit niya pala ay isang Sony na speaker na parang yung ano na, yung party speaker. So, nanghingi ako sa kanya ng picture, ilalagay ko dyan. Ngayon, kung sino yung may ano dyan, may May ganyang din ng model na ginagamit. Uh, baka sakaling mapanood to ni Kuya, uh, magbigay po kayo ng suggestion kung anong mic ang babagay dyan. Kasi nag-isip siya mag-wireless na lang. So hindi ko lang alam kung ano nangyari kasi hindi ko naman na-check talaga yung buong setup niya sa bahay niya. Nagpadala lang ako ng microphone. Kung may may sasuggest kayo na microphone na bagay dyan, sabi ko, yun. Kasi kaya nga ginawa ko talaga yung vlog na to para ano, para matulungan din si Kuya na makapamili ng ano. Kasi balak niya din sana bumili ng ano, ng yung pinopromote ni Lucha Max T V at saka ni ano, Video Okay Tour in Case, yung bouncing microphone. So kahapon, wala, wala na siya nahanap sa raon eh, kasi uh, wala na daw yun, ubos na, hindi lang natin alam kung ano nangyari. Yun. So kung makatulong kayo mga boss, ah, Sony, Sony yung speaker niya, ang problema ma-feedback, ma-feedback doon sa ano, parang walang bumagay. Pero sabi naman niya kasi yung luma niyang microphone na ginagamit ay ano, ah, wala naman daw feedback kasi ginamit niya yung wire na kasama nito, okay naman daw. Kaya nga nag-order pa siya ng isa pang ano, ah, isa pang ano. At saka mabait si Kuya, maayos kausap. Inayos, sinitil ko lang talaga kasi para hindi naman tayo mapulaan ng ano, ng mga customer. So mga boss, ang patunay dito sa sa ginawa din nating eksperimento, mas ma-feedback tong Oris. Siguro kung amplifier ang gamit ni Kuya, uh, amplifier ang setup niya, matitimpla niya siguro ng mas maigi. Yung kasi Sony speaker. Yun lang mga boss ang ano, ang sasabihin natin. Iba't ibang klase ng ano, uh, ma-feedback. Uh, ma-feedback doon sa Sony niya. Kung may suggestion kayo, baka mabasa yan. Uh, suggestion kayo. Pero ito mga boss, sa mga nagpagawa din sa akin ito, wala din naman ako na-encounter na nag-complain about sa ma-feedback. Ngayon lang, siguro hindi lang talaga bumagay doon sa speaker niya. Kasi kadalasan naman nag-order nito sa akin, ano eh, sa amplifier ginagamit. So yun lang mga boss, baka makatulong kayo kay Kuya kung anong problema ng ano niya. Uh, siguro kailangan doon technician, maservisan siya o hindi ko lang alam kung ano, ma-testing ng actual talaga doon. Kung may may sasuggest kayo muli ng ano, ng microphone na mas maganda, eh try nyo. Pero itong mga ina-assemble natin ay hindi talaga bumagay doon sa ano, sa speaker niya. Muli, maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.